Hi guys! Welcome to my another vlog. This is Kareen once again. And tonight, I will be imparting to you guys kung paano nga ba, ano nga ba yung steps papunta dito sa America. So, stay tuned and find out. Yes guys, so sabi ko nga, ano nga ba ang steps going here sa America? So, marami ng mga vlogs about it. So, I don't know, mine is kind of different kasi talagang isinulat ko siya dito sa notebook ko. So guys, I do recommend na isulat nyo yung journey nyo going here sa America kasi for me, I really find comfort in writing kasi feeling ko may mga task akong na-accomplish each time na chine-check ko kung ano nga bang part na ako, tapos ano nga ba yung mga na-accomplish na namin at saka ano pa yung mga kailangan tapusin. So, dito sa notebook ko, meron akong Steps to America, which is of course patterned siya sa Connetics, which is my agency coming here in the US. And then, sinulat ko din dito yung steps paano kumuha ng NBI clearance sa Dubai, sa Pilipinas, and then ano nga ba yung mga steps to get a visa screen, ano yung mga kailangan kong i-accomplish, like for example, verification ng license, meron akong DHA, meron akong PRC, so yon. And then, sinulat ko din dito kung ano yung mga embassy documents kapag nasa interview stage ka na. And then, kapag visa approved na, ano nang mga steps ang gagawin ko. Also, sinulat ko din dito guys kung ano yung mga kailangan kong dalhin dito sa America and so forth. So tonight, ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba yung steps na finollow ko coming here sa United States of America. So, number one is, of course, I'm working as a NICU nurse for like 3 years sa Saudi Arabia, and then I worked NICU nurse also 7 years sa Dubai. And we all know na napakahirap humanap ng NICU opening or available na post for NICU nurse dito sa United States. So, napakabihira talaga. So, I've been following up, not following up, pero ang Connetics constantly sends me an email kung ano yung mga meron silang vacant. And finally, 2021, nagkaroon sila ng vacant position for NICU nurse dito nga sa Sanford Medical Center, dito sa Fargo, North Dakota. So, ginrab ko ng opportunity kasi minsan nga lang magkaroon ng NICU. Siguro meron noon, it's just that hindi talaga for me. At Ongoing din yung process ko ng Ireland that time. So I was looking forward to working in the UK or Ireland. Ongoing din yung process ko sa New Zealand and Canada. So gulong-gulo talaga ako. And ituturo ka talaga ni Lord. Iga-guide ka niya kung saan ka talaga dapat pumunta. Kasi ini-start ko lahat yung countries na yon. But then, due to some factors na kailangan ko i-consider, sa US kami napadpad. Alright, so the first thing is, of course, you gotta find a credible agency, mapa direct hire man yan or staffing agency, it's okay. As long as maganda yung reputation na talaga nagpapaalis sila ng nurses and hindi ka dehado sa fees. Mas maganda kung covered or i-reimburse nila yung NCLEX and IELTS fees mo plus visa screen. And also, usually, shoulder naman nila yung ticket ng primary applicant. Pero mas maganda kung i-shoulder din nila yung ticket ng family mo, ng whole family. So, yon. Pag nakahanap ka na ng agency, may opening sila na nararapat sa experience mo, then they will schedule you for an interview. Usually, may mga agency na hindi nagre-require ng NCLEX or IELTS agad-agad. Sometimes, nagpo-pool sila ng nurses and then they will give you free media or free review for NCLEX or IELTS. But then for me, I took my NCLEX way back 2009. Yeah, 2009. So, wala akong problema sa area na yon. So, na-schedule yung interview ko. Kailan ba? Parang June 2021 na interview ako ng Sanford. Tapos, inaccept ko yung offer nila second day after ng interview. I was contemplating kasi feeling ko napakababa nung offer sa akin. And, excuse me, naglalaro yung anak ko. <laughs> Napakababa ng offer sa akin, tapos hindi ko alam kung mabubuhay kaming pamilya sa sahod ko na yun. So, after ko makuha yung point of view ng mga kaibigan ko nag-work na dito sa US, finally nakapag-decide ako na, yeah, i-grab ko na yung opportunity. Thanks. Shout out sa friend ko na si Chriselle for clearing my mind na at inaccept ko yung offer because of her na talagang sinabi niya sa akin na, "Go girl, grab mo na yan, pumunta ka, stepping stone mo na yan coming here sa US." So, yon, napaka-thankful ko sa kanya at in-encourage niya ako na pumunta dito sa US. And yun nga, andito na kami. And then, after nyan, after ko mag-sign, Ifa-file nila yung I-140. So, ano nga ba yung mga documents na hiningi sa akin para i-file yung I-140? Of course, yung birth documents like birth certificate, high school diploma, college diploma, PRC docs, license ko ng DHA, any form of IDs at saka passport. So, sinend ko lahat ng clear copies na yun sa kanila. Then, they filed my I-140. That's for 15 days. And then after that, nung ma-approve na yung I-140, pinagbayad na kami ng fee bill eh. Nagbayad ako ng fee bill. I think it's around 600 or $700 na para sa aming tatlo ng asawa ko. And then, $345. Yun. Eh, bakit times 2? Ewan ko. Nakalagay dito sa note ko, 345 times 2, $690. Kasi para sa dependents. Kasi yung I-140 ko, si agency yung nagbayad. So, yung para sa dalawa kong dependents, ako yung nagbayad, which is $690. Okay. $345 each po yun. And then, after that, DS-260. Nako, napakahirap ng DS-260. My gosh. Mag-fill up ka ng form online. Yung form na yon nagre-refresh siya. Pag hindi mo ginagalaw yung mouse mo or nagta-type, magre-refresh siya na magre-refresh. Tapos babalik ka kung saan ka nagsimula. So, napaka-tricky niya. And I recommend Gail's video in doing your DS-260. Napaka-informative ng video niya. And siguro try kong gumawa ng DS-260 video, but then if you need guidance on filling out your DS-260, go for Gail's account. Kilala niyo siya kung sino siya. And then, ayun. Sinend ko din pala yung mga documents ko. Before ako mag-submit ng DS-260, nag-send ako ng civil documents sa NVC. Ano lang yon, marriage certificate, birth certificate naming tatlo, ng anak ko, ng asawa ko at ako, and then passport copies namin. And I think nag-send din ako ng NBI. Yun. And then, nung ma-DQ na ako, or documents qualified, maghihintay ka na lang niya ng embassy interview. So, na-DQ yata ako. So, na-interview ako June. Tapos, dinelay ko kasi yung ibang process. So, I think my DQ is around February 2022. Or, yeah, yun yung DQ date ko, Feb 2022. And then, na Oh, hindi. December 2021. Tapos, nag-consulate interview ako. Unang email sa akin, May 2022 yung interview date namin. Kaso binawi nila kasi namatay ata yung hari ng UAE noon. So they had to move everybody. Tapos naging July 2022 na ang interview date namin. Yun. So, yun yung steps going to America. You find a reputable agency na magdadala sa'yo kung saan man gusto. Some people, they prefer a certain state. For me, kung saan lang talaga may opening na NICU at ginrab ko na kahit hindi ko talaga alam kung saan yung North Dakota. So, do your research, anong meron sa state na pupuntahan nyo, and make sure na yung experience nyo naman is aligned dun sa pupuntahan yung agency, because I have a friend here sa North Dakota na NICU siya sa Middle East and then coming here, napunta siya sa ICU. So imagine nyo po na transitioning from babies to adult world. So napakahirap nun for sure and stressful. But then, she's acing it. It's just that kung ako siguro yun, parang para ka talagang ano, nilagay sa lugar na wala kang kaalam-alam. And kapag sa NICU ka talaga natrabaho, pag napunta ka ng adult, you feel like lahat ng instruments nila ang lalaki. Lahat ng tubes nila ang lalaki. We're like, "Oh, that's so, napaka-gigantic naman yan. Kasya ba yan?" Yun. So, na-interview kami July 2022. Napunta kami ng Abu Dhabi. And then after that, na-visa approve kami and lumipad kami going here sa North Dakota November 13, 2022. So, dinelay lahat namin yan kasi nga we had to, syempre, mag-ipon bago pumunta dito sa US and i-finalize lahat ng mga kailangan i-finalize sa Middle East. So, I hope you find my steps to America helpful. Let me know in the comment section if there's something that I can improve on and I can add to this topic. And watch out for my next video about my first year here sa US. Thank you guys and enjoy. Bye!